Sinabi ng gatekeeper na maaaring maunawaan kung paano niya nagawang gawing namuong dugo ang Black at White Hands, ngunit mahirap paniwalaan na kaya niyang talunin ang ika-6 sa ranggo, si Guangma. Walang katiyakan tungkol sa kamatayan ni Guangma, kulang ang impormasyon tungkol dito, may posibilidad na ito ay isang bitag o isang panlilinlang lamang. Sa paano man, nararamdaman niya na kailangan nilang gawin ito. Kung malalaman ni Chonma ang tungkol dito, sinabi ng Plague Demon sa gatekeeper na masyado raw itong nag-aalala tungkol dito. Hindi naman parang mangyayari ang digmaan ngayon. Pagkatapos ay tinanong ng gatekeeper ang Plague Demon kung sigurado ba raw siya na dadaan ang mga gagong yun sa daang ito. Sinabi ng Plague Demon na sigurado siya, maging ang Ghost Valley o ang Maryong Fortress, wala silang ibang pagpipilian kundi ang dumaan sa daang ito. Kaya kailangan raw nilang hulihin si Bekchoa, pagkatapos raw noon, kukunin nila ang kanilang gantimpala para dito, at para na rin daw ma-promote sila sa mataas na ranggo bilang kanilang bonus. Sabay tanong ng gatekeeper dito na kung ano raw ang gagawin nito sa kapitan ng special unit. Sinabi nito na kukunin raw niya ang atensyon nito para raw magawa ng gatekeeper ang pagkuha kay Bekchoa. Sa magandang salita raw, nasa magandang kalagayan sila, dahil ito raw ay hindi matatalo kapag ito ay malapit sa may tubig. Sinabi dito ng gatekeeper na yun raw ang dahilan kung bakit siya tinawag ng mga tao bilang water ghost, maliban na lang daw kung siya ay nasa mataas na antas ng water martial art, may posibilidad raw ito na matalo siya. Lumipat ang eksena kung saan sumapit na ang hapon sa tabi ng tulay kung saan naghihintay si Birrio sa dulo nito. Iniisip ni Birrio na nahuli na raw sila Soma, palubog na raw ang araw. Habang papalapit na sila Soma kay Birrio, tinanong ni Bekchoa kung mayroon raw bang nangyayaring paggalaw sa Murim Union. Pero sinabi lang dito ni Birrio na sa totoo raw, wala naman raw. Papunta na raw ang mga ito sa loob ng 2 araw. Sabay tanong nito kila Soma kung ano naman daw ang nangyari sa lakad ng mga ito. Sinabi dito ni Bekchoa na si 77 raw ay pupunta pero sa hindi raw inaasahan, hindi raw nila nakita ang prutas na kanilang hinahanap. Sinabi dito ni Birrio na ibig sabihin raw, mayroon silang problema ngayon. Kung wala raw sa kanila ang immortal fruit, ang Ghost Valley raw ay walang dahilan upang gumawa ng galaw. Kaya sinabi dito ni Bekchoa na kailangan raw nilang gumawa ng ibang paraan. Kailangan raw nilang iligtas si Lee Gun-ak kahit anong mangyari. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Soma sa mga ito na mayroon raw siyang nakita sa tubig. Sabay biglang ang umatake ang Plague Demon sa kanila, kaya si Bekchoa ay nagulat dito. Sinabi nito sa kanyang mga kasama na mag-ingat raw ang mga ito. Si Birrio ay pinaghihiwa ng mga bilog na tumalsik sa kanila habang si Soma naman ay wala man lang ideya kung ano ang kanyang hawak.
Hindi nagtagal, ang mga bulang ito pala ay isang smoke bomb. Ang tulay ay napapalibutan na ng usok at kumakapal ito habang natagal. Iniisip ni Bekchoa na hindi ito isang distinct technique ng isang grupo. Sabay biglang may nagsalita dito at sinabing nagkita sila ulit. Samantala, bigla namang may mga ataking papasugod sa dalawa. Mabilis naman itong nailega ni Soma dahil sa kanyang bilis habang si Birrio naman ay nagawang salagin ito gamit ang kanyang espada. Hindi lang yun, nagawa niya rin hatiin ang kawarimi nito. Sabay ngumiti dito ang Plague Demon dahil nagawa niyang pulaputan ang paa ni Birrio. Sinabi niya dito na kailangan raw nitong mag-focus sa kanyang harapan, sabay pinulaputan nito ang kanyang katawan upang hindi makagalaw si Birrio. Samantala, sa tabi ng tubig, biglang sumugod dito si Gatekeeper, kaya nagulat dito si Bekchoa. Ginamitan pa ito ni Bekchoa ng kanyang teknik upang hiwain ang tubig kaso may mga kaden ang lumabas dito at pumulupot sa kanya, kaya nagulat na lang siya sa nangyari. Sinabi ng gatekeeper kay Bekchoa na sa palagay raw ba nito ay makakatakas ito sa galit ng Mary Ong Fortress. Sabay mabilis na hinayla siya nito papunta sa tubig. Sinigaw naman ni Soma ng malakas ang pangalan ni Bekchoa. Nakikita ni Soma na si Bekchoa ay dinala na sa tubig ng gatekeeper upang kunin kaya sinabihan ni Berrio si Soma na pumunta na raw ito upang iligtas si Bekchoa, siya na raw ang bahala sa siraulo na nasa harap niya. Ibinababa naman agad ni Soma ang mga dala nitong gamit at sinabi nito kay Berrio na iiwan niya raw muna ang mga gamit na yun sa kanya. Iyon daw ang mga gamit na ninakaw ng mga tinatawag na Mysterious Man ng Mount Mang. Napatanong naman dito si Berrio kung sino ba yun. Samantala, si Soma ay naghahanda na upang sundan si Bekchoa kaya sinabi na nito kay Berrio na magkita na lang daw sila ulit. Sabay mabilis itong tumalon. Habang si Berrio naman ay sinira ang nakapulupot sa kanyang mga tila at sinabi nito na pwede na raw silang magsimula. Mabilis naman sumugod dito ang Plague Demon habang sinasabi nito na tapusin na raw nila ito dito. Samantala, sa tubig naman, makikita na mabilis na lumalangoy dito si Gatekeeper habang hila-hila nito si Bekchoa. Iniisip ni Bekchoa na hindi na raw siya makahinga. Kung magagawa lang raw niya mapakawala ng kanyang kamay. Samantala, napansin ni Gatekeeper ang paghabol ni Soma sa kanila sa kanilang itaas. Kaya mas binilisan pa nito ang kanyang paglangoy. Habang si Soma naman ay mabilis na tumatalon sa mga bato upang makahabol dito. Hindi nagtagal, napahinto siya at hindi nakapagsalita. Nakita niya ng isang talon sa kanyang harapan at nasa itaas siya nito. Samantala, sa tubig naman, si Bekchoa ay nawala na ng malay dahil sa kanyang pagkaubos ng hininga. Tumigil na rin si Gatekeeper sa kanyang pagtakbo dahil nakarating na raw siya sa kanyang pupuntahan. Sabay nakita na niya ang kanyang bangka sa kanyang itaas. Sinabi nito na matagal na panahon na raw noon na wala ng malay ito, sabay baba na nito kay Bekchoa sa bangka.
Sinabi ni Gatekeeper na nasa Maryong Fortress na raw ito sa kanyang pagmulat ng kanyang mata, kaya tumahimik lang daw ito. Nagulat naman ito bigla nang mapansin nito si Soma sa kanyang bangka. Kaya sinabi nito kay Soma na nagawa raw pala talaga nito na makasunod sa kanya papunta dito. Magaling daw pala talaga ito. Nagalit naman dito si Soma sa kanyang nakita. Sinabi nito na hindi raw niya mapapatawad ito sa kanyang ginawa. Sabay malakas niya itong sinipa sa mukha. Tumalsik ng malayo si Gatekeeper dahil sa sipa ni Soma. Pero nagawa niyang patigilin ang pagtalsik niya sa pamamagitan ng paghawak sa tubig. Nagulat na lang si Gatekeeper nung hindi niya makita si Soma sa bangka at napaisip na lang siya na nawala bigla si Soma, pero hindi nagtagal bigla na lang itong lumitaw sa kanyang harapan at sisipain na siya mula sa itaas, kaya nagulat na lang siya ulit dito. Hindi na niya ito nailagan pa at lumubog na lang siya sa tubig sa pagkakasipa ni Soma. Si Gatekeeper ay tumama sa bato sabay napasabi na lang na nakakahiya daw yung nangyari. Pero kapag daw nasa tubig, wala raw makakatalo sa kanya. Sabay atake nito kay Soma habang sinasabi nito na pumunta raw si Soma sa kanyang paglilibingan. Mabilis naman itong tumama kay Soma kaya si Soma ay tumalsik sabay bumuo rin ng Ipo Ipo ang ataking ginawa ni Gatekeeper. Samantala, si Soma ay wala naman pakialam dito dahil wala man lang siyang reaksyon na pinapakita dito. Hindi nagtagal, ang tubig ay kumalma na habang si Gatekeeper ay sinisilip si Soma habang nasa tubig ito. Iniisip ni Gatekeeper na nawala na lang daw si Soma, hindi raw kaya tumakbo na ito kasama ang bangka. Nakikita niya raw ang lahat muna sa katayuan niya na yun, mawawala lang raw si Soma kung mapunta ito sa ilalim ng tubig at magagawang mamaster ang water martial arts. Sa kanyang pag-iisip, bigla na lang siyang nagulat dahil bigla na lang lumitaw si Soma sa kanyang itaas at tinapakan pa nito ng kanyang ulo. Sinabi dito ni Soma na sisiguraduhin raw niya na hindi na ito makakaalis pa sa ilalim ng tubig kahit kailan. Sinabi ni Gatekeeper kay Soma na isang kabaliwan daw yun sabay atake nito ng kanyang mga kadena. Kaso hindi niya nagawang tamaan si Soma dahil bigla na lang itong nawala at nag-iwan lang ng after image. Iniisip ni Gatekeeper na ang galaw daw ni Soma ay sobrang gaan lang kahit na raw ito ay nasa ibabaw ng tubig. Sabay tanong nito kay Soma kung na-master na raw ba nito ang water martial arts. Napatanong naman si Soma kung ano ang water martial art. Ito raw ang unang beses niyang marinig yon. Napaisip naman dito si Gatekeeper na hindi raw pala alam ni Soma ang water martial art sabay mura nito kay Soma habang pasugad ito. Sa mga ataking ginawa nito, nagawa ni Samang ilagan lahat ng iyon kaya napaisip ni Gatekeeper kung paano raw ni Soma nagagawa yun kahit na raw nasa ibabaw sila ng tubig.
Sabay pinasugod na nito ang lahat ng kanyang mga kadena kay Soma kaya gumawa ito ng malakas na impact sa tubig. Si Soma naman ay nagawang makaalis sa atake at nag-iwan ito ng after image niya dito. Umatake ulit si Gatekeeper pero nagawa ni Soma na hawakan ang kanyang kadena. Sabay malakas niyang hinila kaya si Gatekeeper ay nabigla na lang dito at mabilis itong napunta sa harapan ni Soma. Nang nasa lapit na ito ni Soma, sinakal naman niya sabay sinapak ng malakas sa mukha. Pero nagulat dito si Soma dahil isang clone lang pala na tubig ang kanyang naatake. Sabay tuluyan na rin natunay ang clone na ginawa ni Gatekeeper. Sinabi ni Gatekeeper dito na sigurado raw siya na si Soma ang walang hiya na yon, ang palaboy na lalaki sa Hwakgol. Ang pumatay sa magkapatid na sina White and Black Hand. Pero sinabihan lang ito ni Soma na ang hirap raw nitong intindihin. Sinabi dito ni Gatekeeper na natuto rin raw pala ito ng martial arts sa kakaibang paraan, kaya tingnan raw nila kung gaano kagaling si Soma sa tubig. Sabay pulupat nito ng kanyang mga kadena sa paa ni Soma kaya nagulat na lang siya dito. Sabay hila ni Gatekeeper kay Soma pailalim ng tubig, mabilis na umatake dito si Gatekeeper at hindi binigyan ng pagkakataon si Soma. Sinabihan ni Gatekeeper si Soma na ibigay na raw nito ang kanyang leeg. Mabilis niyang hiniwa ang ulo ng kalaban, kaya ito'y nawala na lang. Ang kanyang atake ay napakalakas, at nagawa pang mapaangat ang tubig. Pero bigla siyang nagulat nang mawala ang talam ng kanyang sandata. Oh no, bulalas niya, napansin niyang papalapit sa kanya ang kanyang sandata, kaya nagulat siya. Iwasan man niya ito, nagawa pa rin itong masugatan siya sa pisngi. Napamura na lang siya, hindi nagtagal, nagulat siya sa kanyang nakita. Nakita niya si Soma sa kanyang ibaba, naglalabas ng malakas na enerhiya sa paligid, kaya ang tubig ay umiikot. Hindi na nakagalaw si Gatekeeper sa nangyayari, at napasabi na lang siya, anong klaseng pressure ang nararamdaman ko? Hindi ako makagalaw. Sa isang iglap, bigla na lang sumulpot si Soma sa kanyang harapan at binigyan siya ng malakas na uppercut, na may aipoipo sa kamay. Sa lakas ng suntok ni Soma, si Gatekeeper ay tumalsik palabas ng tubig. Habang tumatalsik si Gatekeeper pataas, kasunod naman ito ang aipoipo na ginawa ni Soma sa kanyang ibaba. Samantala, si Soma ay bigla na lang lumitaw sa kanyang itaas, kaya nagulat na lang siya at napamura, paano siya nakarating sa itaas. Hindi na pinatagal pa ni Soma ang pag-uusap, at sumugod na rin siya ng mabilis kay Gatekeeper. Dahil sa kanyang pagsuntok, si Gatekeeper ay nag-iwan ng dugo at bumalik na ulit sa tubig sa lakas ng atake ni Soma.
Makikita sa tubig ang lakas ng impact ng pagtama nito, sabay umugtol ito pabalik sa taas, kaya si Soma ay umatake ulit dito ng malakas, na gumawa ulit ng malakas na impact sa tubig. Ang tubig ay naging magulo dahil sa lakas ng laban, pero hindi nagtagal, kumalma na rin ito, si Gatekeeper ay nakalutang lang sa tubig, wala nang malay, ang ikasyam sa ranggo ng Maryong Fortress, si Water Demon, ay natalo na. Sa kabilang banda, makikita ang nakakalat na tila ni Plague Demon sa paligid upang harangan ang paggalaw ni Biryu. Wala itong nagawa kay Biryu, kaya si Plague Demon ay nakabitin na lang sa kanyang mga tila. Lumapit dito si Biryu para tingnan ito, kaso patay na nga ito, ang ikasampung ranggo ng Maryong Fortress ay natalo na rin. Itinusok ni Biryu ang kanyang espada, na binga-binga na, sa puno. Sabay lumapit ito sa mga gamit na iniwan ni Soma dito upang tingnan ang mga ito. Napasabi siya, dahil pala ang mysterious man ng Mount Mang ang nagnakaw nito, meron daw ditong madaming gamit. Sa kanyang pagmamasid, bigla na lang mayroong nakakuha ng kanyang atensyon. Nakita niya ang kakaibang espada sa mga ito, kinuha niya ito sabay tiningnan ng maigi. Sa kanyang pagtingin, nalaman niyang ito ang Death Reaper's Demonic Sword. Hindi raw normal na espada ang hawak ko dahil naglalabas ito ng death aura, sabi niya. Sabay sinubukan niya ito sa kanyang lumang espada sa pamamagitan ng paghiwa nito sa kanyang espada. Ang espada niyang itinusok sa puno ay mabilis na naputol dahil sa talas nito. Kaya wala na lang siyang nasabi pa sa espada na kanyang hawak, sabay binalik na rin niya ito sa kaluban nito habang nakapost ng napakaangas, sabay sabi nito sa kanyang mga kasamahan na nasa puno lang, ibigay niyo ang mga ito sa mga tao ng Hwakgol na nagtamo ng malaking pagkawala dahil sa mysterious man ng Mount Mang, at ibigay naman ang mahalagang libro at espada sa Miriam Union, sabay tumalikod na ito habang sinabi ng mga kasama nito ang salitang, oo, sa kanya. Sa lugar naman ng Ghost Valley, naglalakad si Guigui papunta sa isang lugar sa loob. Hindi nagtagal, nakarating na rin siya sa kanyang pupuntahan. Ang pinuntahan pala ni Guigui dito ay ang isang libingan. Itinaas niya ang kanyang kamay sabay wasak nito sa takluban ng libingan. Makikita sa loob ng kabaong ang isang katawan, tinitigan lang muna ito ni Guigui at hindi muna nagsalita sa kanyang nakita. Ang taong nasa kabaong ay iginalaw ang kanyang kamay sabay dahan-dahan itong tumayo sa kanyang pagkakahiga dito, ito pala ang kanyang tunay na katawan, at ang ginagamit lang niyang kakikipaglaban ay ang manika nito. Sinabi nito sa kanyang manika, muli na naman tayong nagkita, napakatagal na noong nagkita ulit tayo, hindi ka man lang nagbago kahit kunti, sabay lapit ng dalawa sa isa't isa upang hawakan ang kanilang mukha, na nagpapakita ng kasiyahan sa kanilang pagkikita.